Hello po sa lahat. Ang hirap tingnan sa sitwasyon po ng aking mama. Sa kanya pong pagsisikap na manumbalik po ang kanyang lakas sa kanyang paglalakad dahil isa po siya, na-stroke na po siya.
Makatindog ka to do. Ha? Tindog na ron. Tindog ko. Tindog na ron.
Yan po ang sitwasyon niya ngayon.
Malipong ko do.
Ako po ay nahihirapan po talaga sa sitwasyon ng mama ko dahil ako po ay nasa malayong lugar po.
Karon na ako Asa formal
Wala po ako sa malapit ng mama ko. Ayan po ang kanyang kasama ay kanya pong pamangkin. Nandiyan na po kasi siya sa malapit lang po sa bahay ng kanyang bunsong kapatid kasi lumipat po siya. Dati po ay andun po siya sa bunso kong kapatid, sa anak niya, sa bunso niya pong anak din. Kaso po,
Kapit kaning
hindi niya po kasi makapaganon yung asawa ng kapatid ko kasi hindi po kasi siya nililigo doon. Sabi pa niya, nangangamoy na daw siya.
Ibasa mo eh saka ba?
Hindi po siya nililigo ng dalawa niyang apo doon. At sa asawa ng kapatid ko, pinabayaan po siya.
Ano ibasa mo? Puti akong abaga.
Kaya ganyan po ginawa ko kasi ay pinalipat ko na lang po siya doon sa malapit sa kanyang kapatid.
Makatindog man.
Kahit patingin-tingin man lang. Mabait din po ng pinsan ko dahil hindi niya po pinabayaan ng mama ko.
Lakaw sa ko diri. Eh, asa man ka pa dong ba? Hikay lang ko. Wala lang.
Tatlo po ang kapatid ko pero yung dalawa kong kapatid ay hindi po talaga nila nasilip ang aming mama, hindi po nila nadalaw,
Asa mo ko. Hindi lagi kay mugahi.
hindi po nila nakita kung ano po ang sitwasyon ngayon ng aming mama na ganyan na hirap na po maglakad. Sobrang hirap po para sa akin talaga guys kasi malayo po ako at wala po akong trabaho.
Patag atog
Nasa bahay lang po ako, housewife lang po ako guys, at may anak din po ako dito inaalagaan na maliit pa din po, kaya nahihirapan po talaga ako sa sitwasyon ko guys.
Kabuldos na Ano mamaya ko na.
Sa sitwasyon ko ng mama ko po. Kaya hirap-hirap po talagang malayo ka sa mahal mo sa buhay. Siya na lang po nag-iisa kong magulang. Kasi yung papa ko po ay hindi ko din po alam kung nasaan po kasi matagal na po silang hiwalay ng papa ko. Mula bata pa po ako na hindi ko man lang siya nakita kung ano pong itsura niya. Sobrang hirap po talaga. May mga anak din po talaga na sobrang, sobrang bato po ang puso nila. Hindi man lang nila kayang nasilip ang aming mama po. Hindi man lang kaya nilang silipin ang aming mama.
May kapatid po akong babae sana na dapat po sana siya ang mag-alaga dahil nasa malapit lang po siya, pero hindi po niya kayang silipin, hindi po nila kayang kupkupin ang mama ko. Kaya ang ginawa ko po ay pinatayuan ko na lang po siya na maliit na kubo po na katabi lang po ng bahay ng aking tiyuhin. Yun nga lang po, ang pinatayo ko na kubo ay tumutulo po pag umuulan talaga. At wala po yung ang higaan lang po ng aking mama ay isang maliit na papag lang po. At sa ano ko po, sa ano ko po ay inuwi ko po ang aking isang anak na babae na 15 years old para po may makasama-kasama po ang aking mama sa kanyang kubo po na maliit na para man po na may makalaga, makapaglaba po sa kanyang mga damit. Siyempre kasi nahihiya din po ako sa asawa ng aking tiyuhin. At nagpapasalamat naman din ako sa aking tiyuhin na kahit papano nasa malapit lang po siya at sa aking mga pinsan na hindi po nila pinabayaan ang aking mama. Sana man lang po sa aking mga kapatid dyan sa malapit, sana po ay silipin niyo po ang ating nanay para makita niyo po ang kanyang sitwasyon sa ngayon na sobrang hirap po sa kanyang paglalakad.
Baho
Sobrang saya po niya kasi guys, kasi pinadalhan ko po siya na tsinelas kaya siya naglalakad-lakad.
Adi lang sa ato lang man na to na kay kuan.
Pinapractice niya yung paa niya na sana manumbalik po ang kanyang lakas sa kanyang paglalakad. Ay.